Hi guys! Hello! Welcome back to my channel, Rex Casimiro. Yan guys, trending ngayon, October twenty twenty-three. Uh, trending ngayon guys yung digmaan sa Israel. Yan, magbibigay tayo ng reaction guys uh, about sa nangyayari dito sa Israel. Yan guys, bali ako nasa Saudi ako, malayo naman sa amin to. Bali yung Israel nasa taas siya ng uh, Saudi. Base sa mapa, nasa taas na. Nasa pinaka-north ng Saudi. Bali ang katabi ng Israel, uh, Lebanon, Palestine, Jordan, Syria, Israel, ano ba yon? Egypt. Yan guys. Uh, bali napapanood naman siguro natin lahat yung nangyayari sa Israel. Bali ang kalaban nila yung Hamas. Ayan. Napapanood ko sa mga balita, yung Hamas guys parang uh, samahan yan o parang partido na parang movement na ano, ewan ko, basta mga kwan sila. Uh, siguro kalaban sila ng ano, ayaw nila sa Israel kaya gano'n nangyari. Ayun. Uh, base nga sa unang balita, pinaulanan yung ano, yung Israel kaya gumanti rin yung Israel. Yan. Hanggang sa halos buong vlogger ngayon naka-content sa laban ng uh, Israel tsaka yung Hamas. Ayan. Uh, ang kagandahan guys sa Israel, prepare sila. Talagang kung inatake sila, nakakapag uh, counter back agad sila. Ang kagandahan kasi sa Israel guys, ang alam ko, ah, may mga kaibigan kasi ako doon nagtatrabaho. Uh, kaya worry rin tayo pala kasi may mga O F W tayong nasa Israel. Worry rin tayo kahit hindi, kahit malayo tayo doon. Siyempre may mga kababayan tayong Pilipino doon. Uh, sana wag silang wag silang madamay nung dalawang nag-aaway, 'di ba? Kasi pero uh, talagang ano, meron nga raw, meron ng ano, Pinoy na na nasugatan, siyempre dahil nga digmaan, 'di ba? May mga kaibigan nga ako doon na ano, na nagtatago raw sila sa bomb shelter. Ganon pala sa Israel guys, bawat bahay raw may mga mga ano, taguan kasi yun ang labanan nila eh. Yung talagang makapapanood nyo naman sa T V, social media. Yan. Kagandahan sa Israel guys, sabi nila pag eighteen pwede ka nang pumasok bilang ano, sundalo. Yan, yan sana nga ang gusto kong mangyari rin sa Pilipinas.
eighteen pa lang gagawin na natin, training na natin yung mga uh, kabataan na matuto sa pagsusundalo. Ayan. Sa atin kasi maraming qualification pa para maging enlisted ka sa sundalo. Kailangan tapos ka ng seventy-two units, yan, ganun sa atin. Uh, kaya nga kung dumating yung ano, yung ganyan, sigalot, dapat prepare rin tayo. Yan. Di ko alam guys ha. Ayoko na kasing magano, ma, kasi wala, wala akong pinapanigan sa labanan nilang dalawa. Uh, yung Israel kasi mga Hudyo, tapos yung kalaban nila, ewan ko kung ma- mga Muslim, uh, yun. Kung sa paniniwala, yun, mga, base sa mga history na papanood ko, yun na nga, sabi nila nasa propesiya raw ng Bible. Ayan. Kami kasing Christian, bali, nanggigitna tayo dyan eh. Gitna lang tayo dyan kasi yung Christian, yung mga naniniwala kay Jesus Christ. Yun ang Christian. Sila kasi, uh, naniniwala rin sila pero iba-iba yung pagkakakilala nila kay Jesus Christ. Kasi sabi nila, napapanood ko sa mga vlog na yung tatlong reliyon na raw yan, tutusin magkakapatid lang yan eh. Kay nagsimula kay Abrahamic, di ba? Yung religion, yung tatlong yan, yung Jew, Christian, Muslim. Uh, Abrahamic family raw yan. Parang naghiwa-hiwalay na lang yung tatlo. Uh, matagal na yan. Para sa akin, uh, kung ganyan, divide-divide na yung tatlo, wala namang problema yan. Basta may kapayapaan lang, peace lang. Ayan, yan ang masasabi ko dyan. Base sa mga napapanood ko nga guys, uh, yung bansang Israel pala, hindi naman lahat pala sila na uh, gusto. Gusto nung ganyang uh, style. Meron rin pala silang partido na parang right wing, may left wing, parang may ganon rin pala sila na ano, na yung mga opinion nila na kung uh, para maiwasan na yung gulo, kung anong gusto nung kabila, ibigay na. Meron rin palang grupo sila na na ano, hindi hindi ganon rin. Parang kagaya rin sa Pilipinas, iba-iba rin yung pananaw natin. Kaya ang daming mga partido rin sa Pilipinas, mga samahan, movement. Yan. Ang sa Pilipinas kasi guys, Ang problema rin namin natin doon yung sa China, yung 'di ba yung pinag-aagawan rin yung isang isla doon o yung area. Kaya nga pag pumupunta lang yung mga Pilipino sa kabilang ano, yung border ng mga mangingisda, hinaharang na sila ng mga ano, mga barko ng China, 'di ba? Yun rin ang problema natin. Sila ganun rin kasi magkatabi lang kasi yan guys eh, yung Israel tsaka yung Gaza tsaka yung West Bank, magkatabi lang eh. Parang meron silang uh, yung mga area, 'di ba? Yung kung kanino yon, ganon. Sana matapos na yan, yan, yan ang kuwan ko dyan guys. Sana matapos na yung yung gulong na yan. Uh, yun lang. Ano pa bang mako-comment ko dyan guys? Marami na kasing nag-vlog niya na uh, kung mapapanood nyo yung Israel raw. May napanood akong kwan yan, yung parang nangangaral na yung Israel pala, pinangalan raw yan sa kay Jacob. Kung sabi raw ni Jacob kung anong ipapangalan, sinabi niya raw doon sa anghel, yun, tinawag, ipinalit na pangalan kanya, sa kanya Israel. Tsaka yung mga napapanood ko, yan, nabuo raw yung estado ng Israel noong nineteen forty-eight. Bali nung unang panahon para raw, yung mga Hudyong yan, hiwa-hiwalay. Giwa-hiwalay sila dahil nga sa mga, alam niyo naman, simula pa siguro nung sinauna, sa Biblia, talagang puro kuha na sila. Uh, yung ano, kahit sa mga history, puro, puro awayan, mga tribo-tribo. Kaya ganun nangyari, di ba? Napunta pa nga sila sa history natin, yung Germany, di ba? Hiwa-hiwalay yung mga Hudyong yan. Sa akin naman, ang masabi ko dyan, wala namang problema yan eh. Yung kung talaga yung angkan nyo naghiwa-hiwalay dahil na nga rin sa mundo, di ba? Tayo nga rin, di ba, Pilipino, hiwa-hiwalay na rin naman tayo. Minsan, yung karamihang mga O F W natin, minsan sa Amerika, wala namang problema yan. Depende kasi yan sa ano, pamumuhay, kung saan, kung saan mo, kung saan kayo gusto, ganun. Ganun lang kasi guys. Yung mga napapanood ko na ano, wala raw bansa yung, yung Israel dati. Para sa akin, uh, lahat naman tayo siguro. Yung mundo naman kasi, yung mundo kasi para sa tao yan talaga. <laughs> Kaya lang talaga yung iba naghihiwa-hiwalay dahil nga sa mga nangyayaring gulo. Siyempre yung mga tao, sino ba ba naman mag-i-stay doon kung magulo yung isang lugar, di ba?
Yun lang guys. Ah, sana matapos na yan yung gulong ah, hinaharap ngayon kasi chain reaction yan guys. Chain reaction yan, ma maapektuhan rin tayo niyan. Siyempre ah, yung pandaigdigan, pangdaigdigan kasi yan, chain reaction yan. Siyempre yung nangyayaring gulo kahit yung dalawa lang, aapektuhan rin yung mga kababayan natin na ano na ah, O F W doon. Siyempre yung sweldo, yung kalagayan. Yun lang guys. Bye bye. Thank you for watching.